Now, let's go naman sa pangalawa. Ito yung bad debt or masamang utang. Ano ba yung mga to? So, ito naman yung mga utang na nagpapahirap sa'yo kasi nga walang balik na kapalit na pera kundi interest lang. Okay, so unang-una, credit card, swipe dito, swipe doon. Pero sa anong purpose? Sa luho. Okay, gadget, shopping, travel. Walang balik sa'yo na pera yung mga yon, di ba? Experience lang, yes. Maganda naman yon, deserve mo yon. Pero you have to think about the long term. Ma, may balik ba siya sa'yo? Di ba mahirap sa finances mo yung mga yon? Pero kapag yung mga experience na yun, iinutang mo lang, wag na muna. You have to tiis-tiis muna. Ipon-ipon muna. Okay, wag utangin yung mga luho, guys. So, number two is yung cash loans naman na walang malinaw na plano kung paano mabayaran. Utang ka lang ng cash. Diba? Tapos wala kang planong bayaran. So, mahirap yun kasi nga may interest ng utang. So, you have to be very careful. And the number three is yung mga five six na loans. So, itong mga loans na to, ito yung mahirap na bayaran kasi ang taas-taas ng interest. Tapos, kung ginamit mo lang sa mga luho mo, eh wala talaga. Ang hirap. So, mababaon ka sa utang. At yung pang-apat is yung pangungutang para magbayad ng utang. So, ito ay magiging debt cycle. Okay yon if yung utangan mo, i-consolidate lahat ng utang mo, mas mababang interest, then go for it. Pero kapag ang inutangan mo is mas mataas na interest naman, wala, mababaon ka din. So, cycle lang siya.